Tay.
Sir.
Ali isa. Anong kagikan?
Nanguling, sir.
Nanguling?
Oo.
Ibutang sa na imong uling, bi. Bi? Isa. Uh. Apa man gikan imong uling, tay?
Layo kaayo ni sir.
Layo kayo?
Oo.
Pila man ang kilometro gibaktas mo gikan dito?
Mga duhaon pa.
Duha kilometro.
Oo.
Nya mao na ang isa ka sakong uling.
Oo, mao na ako kay mao may ako madaog.
Amo ra imong madaog lagi. Bi?
Bugat.
Natumba imong uling tayo. Isa tay ha.
Oo.
I-plastar sa nato. Oh. Pila ra may halin na na imong uling, tay?
Otsinta ra, sir.
Otsinta ang sako.
Oo.
Aw naa pa kay pamilya, tay?
Wala na.
Wala. Na kay mga anak.
Naalagyo na.
Lagyo na imong mga anak. Pila man kabuk imong anak, tay?
Duha raw niya namatay pag ang isa kay ito sa Manila.
Aw namatay ang isa. Ang isa isa na lang nakuha diha.
Isa na lang bae na lang nabilin, laki tong to sa Manila, niya namatay.
Oh, asa man na imong asawa, tay?
Biyaan ako, sir.
Gibiyaan na ka?
Oo.
Sus, Ginoo.
Nagminyo og lain.
Nagminyo og lain? Pila na mga katuig gibiyaan sa imong asawa, tay?
Mga siguro mga kwarenta na ka tuig siguro.
kwarenta na katuig gibiyaan sa imong asawa. Pero wa ka nagkuno nagminyo, tay, no?
Wala.
Nganong wa man ka nagkuno nagminyo, tay?
Wala ko naghunahuna, sir, kay nga ano, tungod sa kalisod.
Nya karon, tay, mao na ang imong halin karong adlaw, otsinta pesos.
Mao mao, mao na iguro ipalit sa isa ka kilo.
Igo ra palit isa kilong bugas.
Oo. Pila ra man ang abot sa uling, unya wa man ko'y laing trabaho.
Mm.
Unya lisod pa kaayo akong kahimtang kay akong kamot baldado pa gyud.
Ay baldado na imong kamot, tay.
Oh, balda na. Unya unsa pa may akong itrabaho?
Mm.
Wala na. Mao na nag na ako manguling ko na makakuha kog pila ka sako, mao taon na akong kinabuhi.
Unsa man ang uling nimo, tay, kaning pila man ang kaadlaw adi sir mauling?
Tag isa ka semana,
Isa ka semana mao na imong kuan, pila ka sako ang imong mauling isa ka semana?
kuan ra upat ra ka sako.
Upat sa tag otsinta, three twenty ang imong semana.
Oo.
Sus, Ginoo taon. Igo ra jud ipalit og bugas.
Mao gani.
Unya ka daw bi og ulan-ulan, tay, sama karon nga ulan-ulan.
Di na di na ko kauling.
Unya karon unsa may imong kan-on?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala kay makaon?
Wala.
Walay duma-duma day sa inyo dire.
Wala.
Wala ka katanong mga saging-saging.
Naisaging nako pila lang kabuok.
Ah, mao pod lagi tayo no, kay season-season man ang saging no.
Oo. Hilison pang kuan saging.
As in tay kanang wala jud kay kung walay mauling wa jud kay makaon.
Wa gyud. Antos gyud ko kagutom.
Magantos ka sa gutom nimo.
Oo. Sakit akong tiyan, sir, kay wa gyud ko'y mahimo gyud.
Wa moinom ra kag tubig.
Siguro mo inom ra kog tubig. Inom ra kog tubig, sir, tungod sa akong kalisod.
Mao? Sus, Ginoo. Kanang mag-ulan-ulan tay mo na imong diskarte mo inom kag tubig.
Inom ra kog tubig.
Kay wa na jud kay
Wa na wa naman ko di naman ko kauling kay wa naman gyud. Uwan-uwan naman.
na.
Sa na ko paguling wa pa ko'y trapal.
Mm.
Pasilungan magbasa-basa na lang taon ko.
Basa-basa na lang ka.
Oo, para lang gyud mabuhi.
Pila edad nimo karon, tay?
Sesenta y tres.
sesenta y tres.
Oh.
Pila naman ka tuig, tay, nga wala nakagibisita sa imong anak?
Dugay na, sir.
Dugay na.
Dugay na.
Pero nakadumdum ka sa pangangalan sa imong anak?
Oo.
Unsa may ikaistorya nimo sa imong anak karon, tay?
Ingon lang ko sa ila nga, og bisitahan ko lang na, maayo, di mo bisita. Maayo po.
Ano ko no?
Bisitahan lang ko nila, wa na ko sa kalibutan siguro.
Mo bisita ra siguro sila wala na ka.
Oh, wala na siguro kung bangon na siguro na yung pag-ingon nga bisita lang ko ni Papa kay wala naman siya dito.
Sus, Diyos ko pod in taon. Eh. Malisod jud kayo og magpuyo ra tag inusara sa balay, tay.
Ay, oo. Simba ko makuha ang lagay ko, sir. Mamatay ko sa akong balay, wa giingon nga ana ako masampit di.
Wa jud kay masampit sa imong balay, tay.
Wala gyud.
Ultimo silingan nimo, na na, na kay silingan.
Naay silingan na ako niya, simba ko matiyok na ko kay di makasulti babaday ko.
Mao lagi po tayo no kay ikaw ra man isa.
Oh, ako raman isa.
Hmm.
Oh, anang kahimtang nako, sir.
Kan diri atay mga pila pa ka, layo pa yung balay.
Mga kapig kilometro pa gikan dire.
Kapin pag kilometro. Nya kana tay ang halin na na imo ang uling eighty pesos sa karon.
Utsinta ra.
Unsa na igo ra na ipalit sa kilong bugas.
Oo, igo ra.
Nya na pa kay uling dito.
Wala na.
Wala na.
Mao ra nang isa ka sako.
Amor ng isa ka sako nya og kanang isa ka sako og ang halin na na eighty pesos mahurot na karong adlaw, unsa naman po'y pagkaon nimo ugma?
Wala na.
Wala na po kay pagkaon ugma.
Wala na.
Uling na pod.
Uling na sab.
Antos ka
May lagi dili muulan.
ug ug
Makauling ko. Pero muulan, unsa pa na ako pag-uling, wa na gyud ko'y makaon.
wa na po kay makaon.
Wala na.
Sige tay, na ako'y ihatag sa imo tay. O tay oh.
Unsa day na, sir?
Ha?
Unsa day na?
Kwarta kwarta tay. May na lang makapalit kag bugas karong adlaw ha. Kay basing pila ra man na, pila ra may halin anay imong uling, eighty nya karon di na pud ka makauling.
Hmm. Di na.
Mag-unsa naman lang nga mag kuan na pud ka, magantos na pud kag tubig. O kani tayo ipalit og bugas oh. Dawata tay.
Salamat, sir.
Oh, way problema. Nya tay. Karon oh, pangpalit nimo sudan oh.
Salamat, sir. Dako gini katabang sa ako, sir.
Ha?
Dako gini katabang sa ako ah. Makapalit ako bugas, unya sudan, makapalit na ko ini.
Makapalit na kag bugas ug sudan.
Oh.
O sige lang tay no.
Salamat, sir.
O napa tay oh.
Ay, salamat, sir.
Oh ha? Nya karon tay. Ani na lang mo largo na lang kag ulihaw nya ikuan sa na imong uling siguro.
Deliver pa na ako na.
Ayo layo pa nagdeliveran.
Layo pa.
O layo man na nagdeliveran, muuli lang kasi inyo ha, mo palit kag bugas, ha, ug sudan.
Oh. Oh.
Ha tay ha.
Oh.
Nya tay mao ra to, di na ko magdugay.
Oh, oh sige, sir.
O sige, adto na ko tay.
Salamat, sir.
O sige, amping ka nunay tay ha.
Oh.